Kajib, good morning, good morning. Nandito na naman si Kuya Jev ngayong umaga. Ang ating topic ngayon ay sa mga pangyayari sa ngayong panahon. Ngayong mga panahon, mga kajib, nakakatakot ang mga pangyayari. Natapos yung malakas na bagyo at maraming bayan na salanta at maraming tao ang nandyan sa kahirapan. Ito na naman ang lindol na nangyayari sa Cebu. Sa Cebu, maraming mga kaari-arian na nawasak. Maraming tao ang namatay. Marami rin ang mga naghihikahos dahil sa mga pangyayari at mga lupa na nabitak, naglandslide. Pagkatapos sa Cebu, mga kajib, dito na naman sa Mindanao. Kahit dito sa amin, pero mas mabuti na lang na walang mga pangyayari na kalamidad na nawasak dito sa amin. Ang kawawa sa Davao at Davao Oriental. Yung sa Davao Oriental, mga kajib, naawang awa ako talaga sa aking anak doon. Kasi ang bahay ng lolo ng asawa niya at ng biyanan niya ay nawasak. Ngayon, pumunta sila sa bundok dahil may parating pa daw na tsunami. Awang-awa talaga ako at makikita mo sa mga TV, sa mga cellphone, kawawa ang mga tao. Parang tutulo rin ang luha ko kahit wala akong mga kamag-anak sa ibang-ibang mga lugar. Dahil sa mga pangyayari. Yan, pinapakita na talaga ng Diyos. Malapit na ang darating ang ating Panginoong Hesukristo. Kaya sana mag-isip-isip ang mga tao. Sa maraming relihiyon dito sa mundo, mahigit sa 3,000 sobra. Isa lang ang relihiyon na itinayo ng ating Panginoong Hesukristo. Diyan, mababasa mo sa Roma 16:16. Kayo na ang magbasa kung ano ang relihiyon ang itinayo ng ating Panginoong Hesukristo. Kasi marami ang nag-aangkin sila sa Diyos. Sila naglilingkod din sa Diyos. Gumagawa sila ng mga milagro. Nagpapagaling sila sa may mga sakit. Ano ang sabi ng ating Panginoong Hesukristo sa banal na aklat? Lumayas kayo, hindi ko kayo kilala. O kaya kahit ginagamit mo pala ang pangalan ng ating Panginoong Hesukristo sa pagpapagaling sa may mga sakit at sa mga pagtakwil, pagpalaya sa mga masamang espiritu, pero hindi kayo kilala ng ating Panginoong Hesukristo. Ang sabi niya, lumayas kayo. Kaya mag-isip kayo.
Kung ano at saan ang tamang reliyon, isa lang ang kanyang itinayo at wala ng iba. Lahat umaangkin sa Diyos sila. Hindi ito katulad sa daan, sa mga kalsada, na kahit saan ka dumaan, papunta ng Kidapawan o papunta ng Manila, marami kang madaanan. Pero pagdating mo sa Manila rin, ito iba ang itinayo, ang reliyon na itinayo ng ating Panginoong si Kristo. Diyan, basahin nyo lang, mga kajib. Kasi ang mga tao ngayon, imbitarin mo na makinig ng mga salita ng Diyos, ayaw nila. Ayaw nila talaga. Kahit pakainin mo pa, pamirindahin mo pa, kain lang yung kanilang kainin lang nila. Pero pagkatapos, hindi na yan sila makinig. At walang kabuluhan yung mga salita ng Diyos sa kanilang mga puso. Yan, mga kajib, ang mga pangyayari sa ngayong mga panahon. Panoorin nyo at pakinggan nyo hanggang dulo ang itong aking vlog, mga kajib. At good morning sa inyong lahat.